Tinawagan mo nga housing natin.
Yes, ma'am. Ibig mag ano lang naman po ng certification para po.
Para maikuha agad ko na. Oh,
Ay, Mayor. <laughs> Buti hindi nahagip yung akin. Yung kabila, hindi nahagip yung akin.
Yung kabila? At least ang layo ito.
Yan yung madali.
Ay, mga ganyan.
Bakit?
Nakalimutan po yung kandila at naputulan po
Mura.
Buhatin mo, buhatin mo.
kandila.
Ay, nalimutan pa kayo.
Yung mga hayop lang.
Ay, patay ang hayop. Nakalabas.
Isa po. Nakatali po yun po.
Oo, nakatali. Ilan ang pets mo? Bantay bahay, ano?
Sunog na po yung isa. Bali po tatlong aso ko. Tatlo na.
Sige. Pupunta ang housing ko dito para immediately mabigyan ka ng assistance para kahit ano makapagsimula ulit ng bahay. Pero tayo ng construction. Ayan. Now, for the meantime, meron naman kami ilang mga pinamimigay. Oh, ito, magagamit naman yun kung sakali. Ito yung, tapos ito naman, pakilapit nga. May yung mga gamit ito, may unan, may blanket, ito po yan. Ayan, may plato, may kwan, kahit pa paano, may panggamit agad kayo.
Plato. Mayor. Utensils.
May kulambo pa ito, alam ko. Oh. Kompleto ito, may banig, may lahat.
May banig.
Kahit pa paano, may
Nakalista naman po yan dito, ma'am. Ito po yung checklist natin.
ito yung mga matatanggap mo.
Ito po.
Tapos mamaya, pupunta dito yung aking sa housing ko para sa pagpapaayos ng bahay mo. May mga gamit, ang ibibigay ay sa construction hardware.
Okay na po yun.
Doon kukunin yung gagamitin mo sa pagpapatayo ng bahay mo.
Mas okay po.
Ano, kahit papaano, merong maitutulong kami sa city.
Sige, pasa mo sa mama mo. Maraming salamat.
Ano, sige. Siala, ito ba yung sakop mo?
Hindi ko po ito sakop eh.
Nasityo?
Doon po sa pagitna.
Nasaan ang kapitan mo?
Ay, nasa farmers po eh.
Hepe, anong oras nag-start yung fire?
Ang fire call sa amin, ma'am, na-receive namin 7:55.
Siya ang ating hepe ngayon ng Bureau of Fire.
Yung tawag po
Magandang umaga po.
<laughs>
na-receive namin sa station, ma'am, 7:55.
Tama.
Yun po yung tawag na sa
Madeline Jane Sobrevilla.
Daliri ba akong pagpamakapak na naman?
Hanapan ko na rin nandun sa inyo. At least yung family kasamahan natin nandun.
Tapos Rose Ann.
Sige,
So, okay.
May flooring naman po.
May flooring naman.
Flooring yung ano niya.
So, ayos nyo na lang ng ano. Kukunin nyo na lang yung lahat ng May mga concern kayo para sa assistance pagpoproseso, punta lang po kayo sa office namin. Papa-assist ko po kayo sa CDRRM na.
CDRR.
Salamat po, Mayor.
Ay, sige. Sige.
Salamat po, Mayora.
Sige, Konsehala. Kuya. Oo. Oo nga, ayusin mo. Tulong mo. Ayusin mo, titingin tayo ng mga
Sige.
Check ko sa CSW. Baka may pwede ibigay din dito sa mga.